Alas singko kasubagong aga kan dagos nang makalaog sa Philippine Area of Responsibility ang pigbabantayan na low pressure area sa Southern Mindanao kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sigun sa opisina kan PAGASA, nasa eight hundred fifteen kilometro na kan southeast o sur sirangan kan Mindanao ang L P A. Asin piglalaoman na maging bagyo anumang oras ngunyan na aldaw.
Mababa kasi ang chances na maglandfall siya. Ang most sa mga ah, forecast tracks is magre-recurve talaga siya. Bale, dadaan lang siya dito sa gilid ng ah, bansa, particularly sa Eastern Visayas tsaka dito sa Eastern Luzon.
Ang tricycle driver na si Ray Torregosa, laom na day na maging bagyo pa ang L P A. Ang pamamasada sa namang kayaan sa iyang piglalaoman para sa urualdaw nindang pangkonsumo.
Makakaabala talaga ate samuya ta dai kayo makakakayod. Mas lalo na abala yan sa pamilya mita, dai kayo makauli kay Medilinsya, magugutom kami.
Sigun sa PAGASA, maaapektaran kan maraot na panahon ang sirangang porsyon kan Visayas asin timog na porsyon kan Luzon kabali na ang Kabikolan. Abiso kan PAGASA, importante ang pagtutok sa saindang mga pigpapaluwas na abiso ngani mas maging handa.
Kung dito sa Bicol Region, ah, ang ma-expect natin na pag-ulan is mga late Friday, mga Friday night, and yung peak niya is Saturday and Sunday. And over the weekend, yun yung expected na talagang maulan.
In kasong dagos na maging bagyo, aapodon ining aghon asin pinakaprimerong bagyo ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.